Nung binaha yung warehouse dyan sa may San Jose.
<clears throat>
Nagbenta sila ng mura niyan eh.
Ha?
Nung after ng baha ng millennium. Warehouse yan dyan sa San Jose. Nagbenta sila ng murang ganyan ah.
Murang?
Mga dilata ba, yung binaha.
Ah.
Kasi di ba pag binaha yung packaging ng lata niya, sira-sira. Hindi na yun mabibili sa mall. Ginawa, binenta dyan mismo, nakapila yung mga tao. Napakababa ng pagkakabili.
Magkano naman benta?
₱5 lang yata. Halos agawan sila eh. Kaya sa Kawit ako nung nakatira sa Putol.
Siguro para mabawi lang.
Parang nakabili pa nga din ako. Kaya lang yung binili ko, galing na sa tao. Hindi na ako nag-direct doon sa
Eh, magkano nabili mo? Magkano nabili mo?
Pero wala pang 10. Mura pa rin. ₱5 nga lang daw doon sa warehouse pag ikaw ang pupunta.
Ah.
Oo. Halos pamigay na nga. Pati yung, di ba may nakapak na mga karne-karne yan?
Nabasa kasi yun. <clears throat> Oo.
Yung mga 1/4, 1/4.
Oo.
Pati yun. Binenta na nila yun. Lahat na ng binaha.
Nabasa kasi.
Hindi na daw kasi pwedeng inumin.
Hindi na kasi nabasa na yun.
Oo. Kaya dyan
Magkakaano na yun, lalasang kalawang.
Ay, ang ano lang naman nun ay kakalawangin yung lata, yun ang reason. Tapos yung iba, di ba, pag papel, basa na ang packaging niya, yung papel.
Kakalawangin yung lata. <clears throat>
Sama na ng itsura.
Magiging kontaminado na yung pagkain pag na kalawang ang lata.
Kaya yun, binibenta na lang nila. Siguro yun, pinamigay na sa tauhan. Ang nagbibenta, yung tauhan na lang.
Oo, kasi hindi naman nila kaya ubusin yun kasi marami.
Oo.
<clears throat>
Yung mga kargador nila, yung mga ahente, no?
Yung mga ano, ah, ahente.
Baka yun nga, di ba?
Oo.
Di ba pag empleyado ka, syempre, ang unang aanuhan ng amo, yung empleyado niya, di ba?
Mm.
Naging matalino naman yung empleyado niya.
Eh kasi nga naman, kasi kung kukunin niya lahat yun at iuwi sa bahay, sayang kasi baka kalawangin din yung lata.
Binenta niya sa labas. Hindi niya kaya. Hindi niya pati kayang ubusin.
Hindi niya kaya ubusin yun.
Eh, paano kung kahon-kahon nga?
Kaya nga.
Kahon-kahon kasi yun eh.
<clears throat> Kasi nabasa na yung ano, ang lata kasi pag nagkalawang, ano na yan hanggang sa loob.
Mm. O magiging contaminated na siya.
Oh, magiging kontaminado yung pagkain.
Kaya nga sinasabi niya kainin agad.
Eh, di ba after baha nga, hirap din sa ano, buhay.
Oo. Nabaha.
Mga dilat at mga ano nga ulam dun. Diyan yan sa may ano, San Jose Dos. Doon ng warehouse.
Why? Saan, te?
San Jose Dos.
Ah.
Tumira kasi ako dyan sa may putol, sa may LTO.
<clears throat> Oo.
Yung likod doon. Kawit na yun. Doon ako dati, ano, yung ano ng kapitan.
Boundary ano?
Di ba, meron silang ano yung December?
Oo.
Sabi niya, kunin daw akong ano, yung naparada na Eva. <laughs>